O bes, hindi muna tayo magluluto for today's video dahil nga gagala tayo at ipapakita ko sa inyo ang mga presyuhan nila dito sa S N R. Dito sa Calasiao, Pangasinan. Halina kayo, bes, samahan nyo kong pumasok. Siyempre, ang una kong nakita dito, yung lutuan na kawali. Nung unang nakabili ng ganito yung kapatid ko, mura lang. Pero madali naman nasira, madaling nangalawang.
Original to best.
Pero ito, hindi ko lang alam.
Original to best. Oh. Ganda, original.
At ito yung price niya, bes.
Magkano price? Ito lang price. Saan yung price niya? Ayun. one seven. one seven one.
Ano
one seven nine nine. Na. Price niya, wala namang price. Oh, may hanger pa. May hanger, bes, oh. Ganda aesthetic. Yung price niya, wala. Wala naman price. Wala namang price.
Ayan o. Ayan sa taas. Saan? Buy one take one.
Ang May pa mix, mix guy. Chocolate.
Dagol daw.
Nakukuha lang one thousand lang.
Magkano yan?
one six.
Nakamala naman.
Magkano ang presyo? Ito pala presyo niya, bes. four nine nine.
four nine nine. five hundred.
Una, alis pa.
Parang gang bench na.
Alis. May buldak. Ganda ng quality niya, bes. Ito, paborito kong kulay. Ganda, oh. Ito yung price niya. four nine nine. Buy one, mix, match.
Buy one, take one, mix and match.
Oh, buy one.
Wow.
Ito pa rin yung price niya.
Price. One more.
Wala mang price.
Ayun o, one seventy.
Huh? Oh, one eighty-three.
Ah, one eighty.
Ito.
Dapat mag
one eighty-three. one eighty-three. one point eight one, one point eight one, one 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 four nine. Ang presyo. Ganyan kalaki. Diba laki? six hundred ang presyo nito, best. six hundred. Yung pepero, ito talaga nakalaki.
Ang laki.
Ito tayo ah. Pepero. Ang presyo nito, ito.
Bala mo na pa rin, eh, Kate? Mm-mm.
Ganito kalaki.
Ako?
Ngay maing saliwan mong uso, Biscoff.
Ah, magkano? Hindi, four hundred twelve. Wala to. Disco. three hundred yan eh? Naman, ako kumuha ah. Ah, ikaw. Hindi, kunin mo to ah, Fran. one hundred fifty-nine to. Ano na? Lang ayo. Dito. One.
Choco covered almond.
One thousand. One thousand.
one thousand, one, one four eighty-four.
One four pala, one four.
one four eighty-four.
Ito, one four. Dami.
Ay, alam mo ba to yung bread na to, bes? Ito yung pita bread ng mga Arabo.
Alright ah.
Ang sarap kaya ito, bes. one hundred plus yan, one hundred six
Tatlong kinuha mo?
Kilo.
Ang dami naman.
bawat isa. Pero talagang masarap yan at malinamnam. Pag natry mo to, talagang masarap ito, bes.
Hindi pala naka-play. Balt, asan na si Balt?
Yung gamit, yung gamit, gamit.
Sabon, tamo, sabon.
Arlene.
Ano yan?
Wow.
Wow, balilina, balilina. Kukudiyo, kukudiyo, la la la.
O, eto pa, kaya ako pumunta dito.
Sabon to, bes.
Ito talaga yung pakay ko, bes. Yung sabon.
Yun, ang ano niya.
Sabon powder, pang two months to. Ito ang presyo niya.
Apin na, magkano yan? Magkano yan, Kate? seven kilogram, five nine nine.
six five nine nine, six hundred.
Ito yung Ariel, magkano?
five thirty-four.
Ilan yung liter?
four point two kilogram.
Ilan lang tayo?
Alam nyo mga bes, pag pumunta kayo ng S N R, ito ang bilhin ninyong powder. Kasi magandang quality ito, bes. Pang two months na stock ito, bes. At talagang maganda para ka rin bumili ng champion powder, ganon.
Ito, Black Label, bes. one thousand nine.
Nano, buri na.
Black Label.
Saliwan tanay na.
Oh, sarap ng presyo niya. one thousand.
Ay, silaban may kingalak.
Oy, pare. Bigay ko sa ito, pare. Oh, Black Label. Siguradong magugustuhan mo to, pare.
Uy, nakulay ako kayo. Yung sabi.
Pati mani, bes. Nandito na rin. Kano ba presyo nito yung mani? Yun, mani. Peanuts. five hundred fifty-nine, bes. Yung isa naman, two hundred nineteen.
No, kay Tito Tristan to.
Diba, ito yung two hundred nineteen.
Nyaw, magwat ka na. Meron pa pala dito, oh.
Ito yung five hundred.
Ay.
Laki, dami.
Ano yan?
five hundred. Laki naman nito. Point three. One, two.
Kaya nga pala, bes, pag dito ka bumili sa S N R, kailangan dapat bulto-bultuhan, pangmaramihan. Hindi ka pwedeng bumili dito ng tingi-tingihan, bes, dahil talagang bultuhan ang bumibili dito. Kailangan pag bumili ka dito, pang two months, three months mo stock sa bahay. Saka dapat kailangan marami kang datong kasi nga puro mga mayayaman ang bumibili dito. Ay nako, bes. Hindi ako mayaman ha, pero nakisabit lang ako kasi nga gusto ko talagang bilhin dito yung powder. Saka ibang presyo tinignan ko na rin para makapag-ipon. Ganon, bes. Eh alam nyo naman, medyo low budget lang tayo kaya hindi ko kaya at hindi ko afford yung mga price nila dito, bes. Pang ano lang kami, pang palengke lang talaga.
Magkano presyo?
forty-six.
Oo nga na, isang kilo na. Mahigit. Wala naman isang kilo yan.
one kilo.
One kilo?
Hmm.
One kilo yan?
Sobra.
One kilo yan?